Another day, another learnings tayo. Andito tayo sa grocery. And then may nagtanong na follower natin si Michael. Magbubuhos daw sila regarding sa ano, kung saan daw ang tamang putol ng buhos nila sa footing and sa column. So I hope na maabutan po to, no, nandito pa sila nagbubuhos. So ito 'yon. Humanap na lang ako ng resibo. May nakita akong resibo. Dito tayo. Dito tayo sa walang tao. Yan, naghanap ako ng resibo. Tapos, dito na lang ako nag-drawing. Alright, so, eto, yan. So, ang tanong niya kasi kung saan siya magpuputol. Eto. Yan, so, di ba magbubuhos ka na ng poste? Kaya buhos ka ng poste. Ah, siyempre, buo yan. Tapos, kunyari, poste, tie beam, tapos yung second floor mo. Kunyari lang. So, intimano, bubuhusan mo ng buo yung poste mo, ay yung column, ay yung footing mo. Tapos, may konti kasi usually, may konting ano yan eh, may konting height yung column dyan eh. 'Di ba? So, kung maikli lang yung height niya, wag mo nang putulin. No, wag mo nang hatiin yan. Idiretso mo na yan saan? Hanggang dito sa puwet ng girder or beam kasi ang sabi ng code, bawal daw tayo magputol ng buhos basta poste yung pinag-uusapan sa saan? Sa column and beam joint. Yan naka-X na yan, yan. Yan, bawal diyan. Yun ang sabi ng code na pwede kang magputol kahit saan sa poste, wag lang dito sa column M and beam joint. So dyan lang, 'di ba? So ngayon, itong poste mo ngayon, kung maikli lang yan, wag mo na putulin. Option 1, idiretso mo na hanggang sa puwet ng tie beam. Alright? And then option 2, kung konti lang yung height niyan, wag mo na rin putulin. I-monolithic mo na tong konting poste, tsaka yung tie beam. Ngayon, saan ang putol? Natural, dito sa ibabaw ng tie beam. Alright? Wag dito, wag sa loob ng beam kasi bawal yan. Alright? Okay, tapos ngayon, tie beam to second floor, kahit saan. So, normal ang ginagawa natin para convenient, yung isang plywood lang na nakatayo, meaning 2.4 height, doon natin pinuputol ang buhos, 'di ba? Doon lang, sorry, yung camera hindi na center. So, doon natin pinuputol ang buhos, 'di ba? Usually 2.4 height. Para yung isang plywood mo na nakatayo, yun yung height ng buhos mo. Tapos yung natira na height, yun yung pinaka sine-second lift natin. Sabihin, first lift, tapos second lift. No? Ngayon, meron kang option kung kaya ng tao nyo, kaya niyang execute, pwede nang i-monolithic again yung second lift, tsaka yung slab and beam. Ngayon, saan ang putol? Dito na siyempre sa ibabaw ng slab or ibabaw ng beam. Alright? Pero kung balak mo ngayon mag second lift, so first lift nakabuhos ka na, so yung second lift niyan just below the beam. Alright, so just below the beam lang ang putol niyan. Yan ang pinaka pagkakasabi sa NSAP 2015 tsaka ACI 318. So lipat tayo sa may mga tao. Alright, so I hope nasagot ko yung tanong na kung saan dapat magputol ng masa o ng buhos kung poste ang pinag-uusapan. Alright, so yun lang muna. Ito yung pinaka first natin na vlog na upload, no? Tapos na timing pa na nasa grocery. Alright, sige. Thank you.